Mga palangga at mga ka-OFW, ngayon ay may dalawang apple akong hinahawakan. Ngayon, titingnan namin kung sino yung mas mabilis makaubos ng apple na ito.
Mas mabilis.
Kasi sabi ng kasama ko, yung apple na ito ay hindi masarap. Kaya challenge namin para hindi masayang kasi mabulok lang kasi nga hindi masarap. Kakainin namin. Titingnan niyo kung sino ano.
Mm.
1, 2, 3,
<laughs>
go! Hindi na namin inurasan ah. Mapakita ka ah.
Mm. Walang lakas.
Ang hirap lanukin.
Parang ano ba? Ano ba yan? Parang bulak. <laughs>
Kasi yung apple na to, binili ito ng alaga namin. Ngayon hindi niya nakain. Kaya, kakainin lang namin. Challenge kasi nga. Hindi kasi siya masarap. Pakita sa'yo.
Mm.
Ah, mauna na siya. Ang galing niya talaga kumain ba eh.
Mm.
Dapat yung makita talaga yung laman niya ganyan, oh.
Ano ba yan, Jana?
Ganyan ba, oh.
Wala na. Mm. Mm.
The winner is
<laughs>
Miss Tapiador. Galing niya talagang kumain.